Oh, ito na sa mga nagtanong-tanong dyan kung may nakukuha ba tayong pre-gold. So ito na, pinakita ko sa inyo yung nakuha kong pre-gold. So kahit medyo may kalakasan ng tubig, so may nakukuha pa rin tayong pre-gold. Ito, kita nyo, hindi ito fake, hindi ito kahit anong nilagay ko dyan, pre-gold talaga yan mga ka gold boy. So ito, oh, galing yun sa <clears throat> pagbibiling, no? Binibiling ko yung makukuha nating yung gravel at saka margaha. So yan ang natira. So pre-gold. So ito lang ang pag-process, no? Ito yung bilingan. So yung sa pagbibiling naman, ganito talaga ang. So nung una kahoy, ngayon plastic. So galing yan sa ilalim ng planta, no? Nilalabahan natin yung sako at saka yung tuwalya para nakuha yung sand at saka yung margaha at saka may sagol na pre-gold. So pagkatapos labahin, so ganyanin, ayan, binibiling natin yung makukuha nating gravel. So tiyaga-tiyaga lang mga ka gold boy, no? Hindi masyado marami, pero kahit malakas ang tubig may natira pa rin. So tiyaga lang, tiis. So sa mga hindi pa nag-subscribe, no, malaking tulong na yung subscribe niyo mga ka gold boy. So ito na yun, no? So iipunin natin ito muna mga gold boy bago natin ibenta yung medyo marami-rami na para may na. So ganyan ang tubig, no, ganyan kalakas. So kahit malakas, may nagkukuha pa rin tayong pre-gold. So paswerte-swerte lang to mga ka-gold boy. So sa mga di pa nag-subscribe, tulong.